Bago ang naturang pulong kay President Xi, ay nagkaroon din ng meeting si Pangulo Marcos kay US Vice President Kamala Harris kung saan nakasentro ang kanilang pag-uusap sa sitwasyon sa West Philippine Sea at sa mga paraan para mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Samantala, muling iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi ibibigay ng Pilipinas ang anumang teritoryo sa gitna ng patuloy na territorial dispute sa West Philippine Sea. Sa kanyang paglahok sa Daniel K. Inouye Speaker Series sa Asia Pacific Center for Security Studies sa Oahu, Hawaii, sinabi ni PBBM na patuloy na susunod ang Pilipinas sa International Rules-Based Order at palalakasin ang mga alyansa sa mga partner nito. Iginiit ni Pangulo Marcos na malinaw anya ang batas gaya ng tinukoy ng UNCLOS at ang final and binding 2016 award sa South China Sea Arbitration.
The Indo-Pacific region, particularly the West Philippine Sea, is in the middle of a global geopolitical transformation and has become an arena of normative contestation. So I have said it before, and I will say it again. The Philippines will not give a single square inch of our territory to any foreign power.
Samantala, binigyang diin din ni PBBM ang pangangailangang i-upgrade ang defense at civilian law enforcement capabilities ng Pilipinas, hindi lamang para ipagtanggol ang sarili kundi upang maging mapagkakatiwalaan ding katuwang sa panrehiyong seguridad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.